Ayan, nag-molt na to. Ito, pagkain ito kahit ng mga baby, ano natin, mga craylings natin.
Makatulong sa calcium.
Ayan, oh. Tulong yan, calcium. Oh, pati pala dito sa ano nila, tanggal talaga ano lahat.
Opo, pati yun po sir. Yan, tanggal yan naman lang sir.
So yung natanggal, oh. Kasama yan. Ayan na yung siya, oh, yan, oh. Yun. Yan yung malaki na to. Ito, itong malaki na to. Ayan. Malambot pa yan, ano, sir?
Opo, pero siguro mga 3 hours lang, tigas na ulit siya.
Ah, okay. Ayan, oh, malaki. Nag-order na ako ng ganito, sir. Saan ka nakabili, sir, ng yung pang-control niya na yan?
Ah, ito po.
Oo.
Sa online na rin kami nagbili niyan sir. Mas mura kasi. 20 piraso na yung aerator. Ang pagkabili namin nasa 700 plus lang.
20.
Oo, 20 pieces na ganyan.
Tapos USB, di ba? Saan ka nag-order, sir, sa...
Oo. Ito, in-order din namin yung adapter.
Oo. Saan ka nag-order, sir?
Sa Shopee.
Ah, sa Shopee mismo.
Oh, marami na yan sir ganyan.
Sige, doon nga ako magtingin din.
So, nasa ano lang siya. Itong 20 piraso, so, tag 7 pa, 740. So, nasa more than 600 lang yata siya. Parang
Mabuti hindi umaakyat, sir.
ay, hindi. Oo. Kaya ganyan. Para pag inakyat, pabagsak pa rin dito. <laughs>
Hindi naman sila literal na talaga nakakapag ano.
Mm.
Oh, I get the idea. Ang ganda. Ang ganda ng pond.
<laughs> Ito sir, Cambodian line to. Ito, malaki to. Kasi ano pa sila ngayon. Ito, galing to dun sa friend namin na ano, nag-import sa Cambodia. Lalaki ng crayfish niya. Akala mo mga ano, yung tawag dito sa isang crayfish na to.
So, ilang breed meron ka dito, sir, ngayon?
Yung breeder po.
Ilang breed? I mean, klase ng crayfish.
Dalawang line.
Ano yung isa, sir?
Ito, Cambodian line to, ito Indonesian line.
Yung Cambodian at saka ARC.
Oh.
Yung Indonesian, yun yung ARC natin, di ba?
Ay, ARC rin to sir. O, pero I mean, yung ano nila.
Ah, okay. Kung saan nagmula, kung saan galing.
Oo. Oo.
Oo.
Ito yung mga, yung breed.